Bumagal ang paglago ng ekonomiya ng bansa sa huling kwarter ng 2023. Ayon sa Philippine Statistics Authority, naitala sa 5.6% ang ekonomiya ng bansa mula Oktubre hanggang Disyembre noong nakaraang taon. Mas mabagal ito kumpara sa 5.9% na datos na naitala noong ikatlong kwarter ng taon. Mababa rin ang 5.6% na GDP growth noong ikaapat na kwarter ng taon sa 7.6% na datos noong 2022 at sa target ng Administrasyong Marcos na 6% hanggang 7%. Sabi ng PSA, nag-ambag sa 5.6% na economic growth rate ang financial at insurance activities, wholesale at retail trade, repair of motor vehicles at construction. Samantala, sinabi naman ni Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan na sinisikap ng administrasyon na makontrol ang mataas na presyo ng mga bilihin at pag-improve sa ease of doing business sa bansa. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.